So mga idol, oh, nasan dito nga pala tayo sa Dinadiawan mga idol. Ito yung uh, daan na bagong ginagawa dito sa Dinadiawan mga idol, yung uh, tagos ng uh, Barangay Ditawini sa Dinalungan mga idol. Ayan yung daan. So pag ito ang natapos mga idol, napakababa at napakadaling dumaan dito mga idol. Walang gaanong maahonin dito. So may mga rock formation din dyan mga idol. Ayan oh. So yun yung mga rock formation niya mga idol, napakaganda ng tanawin. So kung makikita nyo mga idol, ayan yung uh, bundok na yan. Yung ikatlong bundok na yan. So Dinalungan na yan mga idol. Itong kabilang bundok na to, Barangay Ditawini na. Yan ang bayan ng Dinalungan, yung mga pangatlong bundok na yan mga idol. Dinalungan na yan. So ito yung Pacific Ocean niya oh mga idol. Ayan. Oh grabe. Medyo maganda rin ang tanawin dito sa parteng ito mga idol. So marami rin nag uh, pipiknik dyan mga idol oh. Ayan sila oh sa baba. Ayan. So ngayon lang din natin to napuntahan mga idol. So matagal na natin gustong puntahan to mga idol. Medyo hindi tayo makadaan at medyo nag-aapura tayo. Pero ngayon mga idol, nadaanan na natin. So medyo talagang okay ito pag na itong natapos mga idol. Ito ay tagos ng uh, Barangay Ditawini mga idol pag natapos. Doon sa may uh, uh, simbahan ng God of Glory mga idol. Doon ang labas nito. Mismong bababa sa barangay ng Ditawini mga idol. Ito ang karugtong niya. Ayan mga idol.